Ito po muli ang uh, inyong lingkod, mga kababayan, si uh, Kuya Mamo, at uh, muli po tayo uh, nagbabalik uh, dito po sa ating YouTube channel upang uh, makapagbigay naman ng uh, kahit konting uh, impormasyon, ano, sa ating mga kababayan uh, sa lahat, ano, sa impormasyon uh, sa mga naging kaganapan uh, dito po sa ating uh, bayan. Uh, uh, pero bago po tayo tumulak, mga kababayan, uh, dito po sa ating uh, topic, ano, ay uh, binabati ko muna po yung ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at ang ating pong mga O F W na nariyan po sa iba't ibang dako ng mundo. Sana po ay uh, nasa mabuti tayong kalagayan ngayon. Bagamat dito po sa Pilipinas, dito po sa Kabikulan ay napakalakas lagi ng ulan. Well, uh, ang uh, pag-usapan po natin ngayon, mga kababayan, ito pong uh, laganap na po na Uh, pagbabanta ng uh, iilang uh, mga ex-military men, ano? Dahil po uh, ayon sa kanila ay uh, pagpapatay daw po ito pong mga vlogger ng uh, B B M vlogger dito po sa ating uh, bansa, ano? At uh, isa na nga po, mga kababayan, yung uh, natsugi, ano? Ito pong uh, kaibigan nating uh, vlogger din, ano? B B M vlogger na taga Davao ay uh, binaril na po ito, mga kababayan, at uh, sumakabilang buhay na po ito. At uh, nakikiramay po tayo sa kanyang uh, pamilya. At uh, ito po, mga kababayan, ay uh, isang vlogger. Ang kanyang account po ay uh, Amigo ng Bayan. Kaya naman ay uh, nakikiramay po tayo dito po sa naulilang uh, pamilya ng ating kaibigang uh, vlogger din. So mga kababayan, pag-usapan natin ngayon, ito pong uh, laganap po na pagbabanta, ano? Uh, lalo't higit itong uh, uh, isang uh, tao na uh, kilala po ito sa pangalang Dado, ano? Uh, Dado uh, Clemente, na nagbo-vlog din po ito at uh, ex-military po ito. At uh, ito po yung uh, matindi ang uh, pagbabanta uh, maging uh, dito po sa ating Pangulo ay talagang wala pong humpay ito sa pagdudusta uh, ng uh, pangalan ng uh, ating uh, Pangulo. At uh, ito pong taong ito ay uh, talagang uh, ayaw pong uh, tumigil. At uh, ngayon nga po ay uh, mayroon naman po siyang uh, latest uh, pronouncement, ano, na pagpapatay uh, daw po itong mga vlogger uh, ni uh, B B M. Uh. So ito po, mga kababayan, na nakababahala sapagkat uh, ilang uh, vlogger na po ng uh, B B M Ang uh, pinipunterya nito, uh, ito pong si uh, Alicia, ano, yung Mima Alicia. Isang uh, bata pa itong uh, vlogger, pero pinag-diskitahan uh, na po ito ni Dado. At uh, maging itong uh, ibang vlogger mga kababayan, ito pong uh, isang vlogger, si Biyahe ni Koy, ay uh, ayon po sa balita, ay uh, pinuntahan na po yung bahay nito at uh, binidyohan na daw po yung bahay at uh, nakakabahala dahil uh, bakit uh, gagawin nila ang mga bagay na ito. Uh, ano naman ang makukuha nila dito uh, uh, kredibilidad ano dito po sa mga vlogger kung ito ay uh, maubos nila uh, pagpapatayin. Eh wala naman po itong uh, ginagawang uh, laban sa kanila. Ang uh, ang uh, sa amin lang naman, sa atin lang naman mga vlogger, ano, ang uh, ang pinaparating uh, lang naman natin sa ating mga kababayan yung mga totoong mga kaganapan na dito po sa ating lipunan. At uh, hindi po tayo nagbibigay uh, ng uh, maling uh, impormasyon dahil uh, ito po yung uh, ating uh, pinaninindigan na yung katotohanan lamang po ang uh, maaari nating uh, uh, ibahagi ano, sa ating mga kababayan kung ano man po ang mga nagiging kaganapan dito po sa ating uh, bansa. So mga kababayan, uh, ipapakita natin itong uh, video ito, uh, ma maiksi lang ito pero hitik sa pananakot, ano? Kaya naman ang uh, advice natin dito sa ating mga kaibigan mga vlogger ni B B M ay uh, mag-ingat na lang po tayo sapagkat uh, kapag uh, may usok daw ay uh, mayroong apoy. Ito po mga kababayan, yung uh, video ng uh, taong ito at uh, kayo na po ang uh, bahalang uh, tumingin kung uh, matino nga po ang uh, taong ito.
Ang problema itong mga Marcos na mga vlogger sa mga mga troll, sige sila character assassination, sige sila bira ng bira. Ang suggestion sa akin ng mga commander, sir, patayin na lang natin yung mga yan. Putragis na yan. Pag umikot ang gulong, patayin na lang natin. Screenshot na lang na screenshot kami, sir. Sabi gano'n. Para maipasa dun sa intel natin and then uh, patayin na natin. May the choice eh. Yung, ano.
Mayroong uh, posibilidad na talagang uh, mangyari ito mga, mga kaibigan sapagkat uh, uh, may mga tao talagang uh, wala pong uh, uh, wala pong uh, iniisip sa buhay kundi uh, manakit, ano. At uh, yan po talaga ang kanilang uh, misyon sa buhay. May mga tao nga ganyan, ano, dahil may mga war shock yan eh. May mga nagkaroon yan ng mga uh, diferensya sa kanilang mga utak uh, noong uh, panahon uh, sila ay nakikipagdigma ano, sa mga rebelde. Kaya naman, marami akong naging kaibigan uh, mga ex-military at uh, kung kausapin mo talaga, ibang-iba dahil uh, kung hindi nyo naitatanong, uh, isa po akong uh, opisyal ng uh, security nung araw dito sa Maynila. At marami po akong maging, naging tauhan ng mga galing po sa military at uh, talagang na, napapansin ko talaga yung uh, kanilang uh, pananalita talagang uh, uh, bagamat uh, totoo yung kanilang kwento ay uh, talagang halatang halata talaga na uh, mayroong something sila sa kanilang utak, ano, dahil siguro marahil doon ito sa mga pressure, ano, doon sa pakikipagdigma nila sa mga kaaway. At uh, napatunayan ko nga na ito palang war shock ay talagang totoo itong uh, nangyayari dahil minsan nga po akong uh, uh, humampas ano, ng isang planggana ng uh, aluminum dito sa tapat niya. At uh, nagtatakbo at uh, nagtatago kung saan-saan dahil uh, mayroon daw kalaban. Kaya totoo po itong uh, war shock ito mga kababayan. Kaya malamang ito pong si Dado ay talagang uh, biktima ito ng uh, war shock. Ano? Kaya siguro ito uh, inalis sa serbisyo, kaya naman uh, ay nag-awol na dahil uh, wala na po ito sa katinuan. Pero bagamat uh, wala na po sa katinuan ito si Dado, ay uh, threat pa rin ito mga kababayan dahil uh, hindi po mapanatag yung uh, kalooban ng ating mga kaibigang vlogger. At uh, hindi po ito po pwedeng uh, maghari ano, ito nga ganitong uh, pag-uugali ng isang tao. Dapat talaga, talaga ito, dapat talaga ito mga kababayan ay uh, uh, mai-report na ito sa otoridad ha, para naman uh, maibsan naman yung uh, pangamba ng ating uh, mga kababayang uh, vlogger. Ano. So <laughs> dito nga po sa ibang mga vlogger na ito po yung kanilang kinokontent, ano? Bagamat hindi man sila natatakot talaga dito kay Dado. Pero mag-ingat na rin tayo. Uh, meron nga pong uh, lumabas na uh, isang vlogger din, ito si uh, Orgulyo. Ano, Orgulyo ba yun? Na uh, walang pakundangan pag nagmura. Dito po kay Dado. Uh, kumbaga, uh, pares lang naman sila. Uh, gumaganti lang naman si Orgulyo. At uh, kapag uh, marahil ay uh, nagkita sila nito ay baka tirisin nga siya dito dahil napakalaki ng uh, kaha, ano? At uh, maraming mga vlogger din ang uh, uh, nagmimithing uh, makita itong si Dado, ano, tulad nitong si Labrador, ano. Uh, mukhang uh, pipilipitin ang kanyang uh, liig dito kapag ito yung uh, nagpakita sa kanya. So dito mga kababayan, dito po sa ating uh, vlog, ano, kaya ako ito uh, binabahagi sa inyo sapagkat uh, bagamat bago lang tayo dito sa mundo ng uh, social media, no, ay uh, isa rin tayo nga maituturing na vlogger uh, sapagkat uh, anong mga uh, sandali, ano, anong mga oras, anong mga pagkakataon ay talagang uh, makikita tayo dito po sa mundo ng uh, social media at uh, maaaring uh, darating ang araw ay uh, isa na rin tayo sa maaaring mangamba sa ating buhay dahil sa mga taong uh, tulad ni Dado. So, pagtulong-tulungan natin mga kababayan, ano, na uh, mawala itong uh, ganitong threat dito po sa ating uh, social media. Kaya naman ay uh, ang uh, payo natin sa ating mga kaibigan, uh, mag-ingat po tayo sa lahat ng oras. Uh, ito po muli ang inyong uh, lingkod, ano, si Kuya Mamo. At uh, muli po tayong uh, magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye!